Nagpapatuloy po ang bawat isa sa atin. And ang topic po natin ngayong gabi po is faith over blindness. Yan. So, ayan po, no? Faith over blindness. So, um, nag-search po ako about sa, um, nag-search po ako faith in Hebrew word, and this word po, uh, mababasa po natin siya, is, mababasa po natin siya ng inom, imuna. So, the meaning po, this word carries a deeper meaning and implies of full reliance and truth in and trust in someone or something. So, makita po natin no, na uh, as a Christian po is napakahalaga po yung faith natin. And maaari po yung iba sa atin na kapag binanggit po yung faith, ang pumapasok po sa isip natin is yung paniniwala, yung pananampalataya, and yung belief po ng isang tao. So makita po natin dito na yung faith is kumbaga napakalalim niyang word na kung saan is um, it implies po no, yung full reliance, yung pagdepende mo po sa isang tao o sa isang bagay. And hindi po dito sinabi na fifty percent, bagkus sinabi po full reliance. Kumbaga po, kapag nagtiwala ka po sa isang tao is buong buo. And having faith does not ignore circumstances. Does not ignore yung mga problema po natin, yung mga dinadanas po natin. No? Hindi po porket meron po tayong faith is hindi na po nawawala yung mga problema, yung mga struggles po natin. But having faith means despite all of these mga circumstances po natin sa buhay, no, we know that we can rely to someone. Maaari tayong umasa sa isang tao. Maaari po tayong umasa. And we can trust someone ng buong buhay natin at ng buong pag-asa natin. And kahit na yung buhay natin ay punong-puno ng mga uncertain events, mga hindi natin inaasahang pangyayari, hindi natin mga inaasahan na problema, no? And even when the times that we are blinded because of the situation na kinasasangkapan natin, we still believe and trust someone that miracle can and will happen. And alam po natin, that is Jesus. And makita po natin sa Hebreo eleven one, no? Mababasa po natin dito na ang pananampalataya ay katiyakan na mangyayari ang, ang ating mga inaasahan at paninindigan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. So ayan nga po, no, nakikita natin na kahit anumang problema po natin, kahit, kahit po sa, sa yung mga problema po natin is, ayun po yung bumubulag po sa atin na makita po yung pag-asa na meron tayo na matatagpuan po natin kay Jesus is, kung totoo po tayo nananampalataya kay Lord, is patuloy po natin paninindigan yung pag-asa, yung mga pinalangin po natin na magkakatotoo po yun dahil po yung pag-asa po natin is nagmumula kay Jesus.
And ang pag-uusapan naman po natin is, uh, makikita naman po natin sa verse ng Mateo nine, verse seven to thirty-eight. Ayan po. Ayan, sama-sama po natin basahin. Pag-alis ni Jesus doon, sinundan siya ng dalawang lalaking bulag. Sumigaw sila habang nasa daan, "Anak ni David, mahabag po kayo sa amin." Nang si, nang si Jesus ay nasa loob na ng bahay, lumapit sa kanya ang mga bulag at tinanong sila ni Jesus, "Naniniwala ba kayo sa, na mapapagaling ko kayo?" "Opo, Panginoon," sagot nila. Hinipo niya ang kanilang mga mata at sinabi, "Mangyari ito sa inyo ayon sa inyong pananampalataya." At nakikita, at nakakita nga sila, mahigpit na ipinagbilin sa kanila ni Jesus na huwag sasabihin iyon kanino man. Ngunit nang sila'y makaalis, ipinamalita nila ito sa buong lupaing, lupaing iyon ang, ang ginawa sa kanila ni Jesus. So makita po natin, no, na meron pong may, may ta, meron pong ano, makita po natin doon na meron dalawang bulag na sumigaw and and nakita po natin dito na hina, gusto po nila makuha yung attention ni Lord, ni Jesus. And makita po natin na hinanap po nila si Lord. They seek Jesus. And makita po na sa sitwasyon na meron po sila is napakahirap po nun. Take note po, no, bulag po sila. And literally, they are in tough situation to find, to seek, and to follow someone at that time. So makita po natin na pagka po naghahanap tayo ng isang bagay and isipin po natin na tayo po yung nasa kalagayan nila, hahanapin po natin yung isang tao and bulag po tayo. Talagang napakahirap po isipin na mahahanap po natin yung isang tao na yun. So, maaari po yung tanong natin is, uh, maaari po yung tanong natin is, how they follow Jesus? How did, how they did found Jesus? And makita po natin sa una is, they followed crying out. Makita po natin na umiiyak po sila. They followed crying out. Ayan. And pinapakita po nito, no, it shows how determined they are to be heard. They not followed in silence. Right? And although we know Jesus knows everyone, alam po natin na si Jesus, alam niya kung sino yung mga nandun, alam niya yung mga tao na nandun, including yung dalawang bulag, no? Pero yung nakita po natin yung dalawang bulag, kung ano po yung ginawa nila, is hindi lang po sila naghintay na mapansin ni Lord, hindi lang po sila na, um, maghintay na lapitan sila ni Jesus, because they cry out with urgency, and that show how determined they are para ma, para po sila is makita ni Lord. Para po, para po makita nila si Jesus o matagpuan po nila si Jesus. So this message implies to us po, no, of how deep our faith and strong our faith Or we even cry to seek God when when difficult when, when we are in difficult situation, or we let the circumstances blind us to follow Jesus? So makita po natin, no, na kahit po nasa mahirap silang sitwasyon, is hindi po yun naging hadlang po para hanapin nila si Jesus. Hindi po yun naging hadlang para i-seek po nila si Lord. Samantalang po sa atin, no, kung minsan is nakakaranas po tayo ng mga pagsubok na panigurado is nararanasan din po ng iba na nakakaranas po ng mas mabibigat mang pagsubok kaysa sa atin. Nakikita po, po ba natin yun na isang opportunity po, isang opportunity po sa atin para mas i-seek si Lord? Or nakikita po, or binubulag po tayo ng mga struggle na yun para po magpatuloy na i-seek si Lord sa buhay natin. So ayun po, no? At to seek God, huwag po nating hayaan na maging hadlang yung, yung mga circumstances po natin sa buhay to follow Jesus and to take it as a way na maging testing po sa faith natin kung ito po ba is fully on Jesus. And my, and yung pangalawa naman po is intentionally and desperately pursue. So makikita po natin, no, how intentional and desperate they are despite of being blind. They might follow Jesus through hearing. Maaari po na makikita po natin na maaaring sinundan nila si Jesus sa pamamagitan ng pandinig, so dahil sa mga commotions, listenings, and that time, and kahit na ganon, still, mahirap pa rin yun. Kahit na hanapin nila sa pamamagitan ng pandinig or sa mga napapakinggan nila, still mahirap pa rin yun. And makita po natin, their faith shows persistency to follow Jesus. And they reveal, they reveal their faith not just by waiting or standing outside. Instead, instead they they come they came to Jesus when Jesus come in to the house. Mabasa po natin doon na nung si Jesus is pumasok sa bahay, is pumasok din po sila. Maari na maari na maghintay na lamang sila sa labas or hindi sila kumilos. Pero ang ginawa po nila is intentionally po nilang in, intentionally po silang sumusunod kay Jesus. So our faith is not just to wait kay Jesus na siya yung kumilos sa buhay natin. And makita natin, and makikita po natin na mahalaga to na ipagkatiwala po natin kay Jesus at maghintay po tayo sa Kanya na siya yung kumilos sa buhay natin. No? Pero what important most is, while we are waiting and hoping, we must come to Jesus. Kailangan natin ng pagkilos at pagsunod sa Kanya.
And if the Lord Jesus already knows yung mga tao na nandun, no, why wait na makapasok pa siya sa loob? Kahit hindi, bakit pa niya hinayaan na, kumbaga, uh, makapasok pa siya sa loob bago, niya, bago pa sila magkatagpo ng dalawang bulag? Since they are struggling sa kapansanan nila. Kumbaga, isipin natin, is delay po ba yun? It is delay po ba na, sinadya po ba na ma-delay yun ni Jesus? And yung sagot po doon, it is no. Kumbaga, kapag po kay Jesus, is everything is perfect. So, that time is very perfect po. And yung delay po na yun, is makita po ba natin na pinahirapan pa sila ni Jesus para i-seek siya? Kasi pinakita po na nakatagpo nila si Jesus nung pumasok pa si Jesus sa bahay. And the answer is, as Christian, we pray to God our struggle, yung mga pangangailangan po natin, and God is powerful enough to remove yung mga, mga pagsubok na dinudulog natin kay Lord. Pero bakit hindi niya ginagawa? So, kasi makikita po yung faith natin, how strong it is, how we persevere difficulty, kung hanggang saan natin kayang magtiwala kapag maganda lang po ba yung sitwasyon na meron tayo, kapag maginhawa po ba yung buhay natin, o kapag punong-puno tayo ng pagsubok sa buhay. And we start seek God not because sa pangangailangan natin, not because of sa mga particular na sitwasyon ng buhay natin, and not because of our unstable emotions, but because by faith He given to us, and that's where personal encounters begin. So nakita po natin na hinanap po nila talaga si Jesus, no? Talagang they are eagerly, they are desperately, they are intentionally na makatagpo si Jesus. And doon po nag-umpisa na ma-encounter po nila si Jesus. And nabasa po nabasa rin po natin, no, na G, na sinigaw nila, Jesus, Son of David. So yung pangatlo po is recognizing that Jesus is the Lord. So by yung sinabi po nila dito is a prophetic ano po, no, a promise that descendant of David is nagmumula po kay David, kay David yung Messiah and yung hari, and that is Jesus. And mababasa po natin yan sa ano, sa Ayan, mababasa po natin sa Jeremiah um, twenty-three five, no? Nalalapit na ang araw, sinabi ni Yahweh, na mag- napipili ako ng isang matuwid na sanga na nagmumula sa lahi ni David. Isang hari na ma- mamamahala ng buong karunungan Papairalin niya ang buong lupain ang katarungan at katuwiran. So makita natin, no, na even hindi nila nakikita kung sino yung tao na gusto nilang hanapin, they still believe that Jesus is the Messiah. They still believe that Jesus is yung matagal na nilang hinihintay. So, ganun po yung nagagawa ng faith na even hindi nila nakikita yung bagay, still naniniwala sila na iyon yung pinan-, na iyon yung pinanampalatayanan nila.